Dad, nabalitaan niyo yung nangyari kay Dwight?
Dapat sa'yo mabulok sa kulungan. Dali niyo na yan!
Boss, hindi ko naman binangga yung bata eh!
Oo naman. Bakit?
Nagtataka lang kasi ako eh. Paano siya magiging suspect dun sa pagkamatay ng kapatid ni Alex? I-intern lang siya nung nangyari yung hit and run. Hanggang opisina lang siya eh. Imposible siya nag-drive ng van natin papuntang Oriente.
O ngayon,
Dad, maling tao yung inaresto nila. Loyal na empleyado si Dwight ng Nexcelsium. Dad, kung may magagawa tayo para patunayang hindi siya guilty, di ba dapat ginagawa na natin ngayon?
labas tayo dyan.
Dad, tao natin yung si Dwight.
Huwag kang makialam.
Dad, may pinagtatakpan ba kayo? Meron ba kaming hindi nalalaman? Dad, sagutin mo yung tanong ko. Dad, sagutin mo yung tanong ko.
Huwag mo gamitin sa akin ang tonong yan, ha? Wala kang karapatang mag-demand ng kahit ano sa akin. Anak lang kita. Alis! Alis!
Babe, what happened to you? Bigla ka na lang nawala sa mansion.
Dito lang ako malapit sa school nila, Jewel.
Sabi nung teacher niya, she has a rehearsal for some show, kaya mamaya pa talaga siya uuwi.
Okay lang, antayin ko na lang. Mamaya na tayo mag-usap sa bahay, ha?
Napapaisip ka na ba na talikuran ng pamilya Tera?
Anong ginagawa mo rito? Sinusundan mo ako na.
Nag-iisip-isip lang naman ako tulad mo. Disappointed kasi ako na medyo boring yung recent na paghiganti ko kay Portia. Tungkol kasi sa negosyo. Parang kulang. Baka may alam ka tungkol sa personal life niya na pwede kong gamitin. Share mo naman.
Kung may alam man ako, hindi ko sasabihin sa'yo. Ang usapan na to, kapatid ko na gusto mong taluhin.
Speaking of kapatid, nakakatawa, no? Mortal na magkaaway tayo, pero pinagdugtong tayo ng tadhana. Dahil parehas natin kapatid si Ate Rose. Ano kayang iisipin nun kapag nalaman niya na may rapist siyang kapatid? Naku! Alagad ba naman yun ng batas?
Ano bang pinapatagal mo pa eh? Alam ko naman yung gusto mong gawin. Di ba sirain yung buhay ko? Amira, wala akong pakialam sa sarili ko. Pero sana labas dito yung anak ko. Amira, inosente siya.
Inosente nga, malas lang niya, tatay niya manyak. Huwag kang mag-alala. Matatapos naman na din to eh. Ang tanong lang, ilan kaya sa inyo sa mga Tera ang magsasama-sama sa loob ng kulungan? Hmm?